Naglabas ang Iran ng mga dokumento na nagpapakita na ang mga unang Israelita ay maaring mga itim, isang pahayag na gumulantang sa mundo ng arkeolohiya at relihiyon. Paano kung ang mga taong nakasaad sa Biblia, ang mga ninuno ng bansang Israel, ay hindi kagaya ng imahe na lagi nating nakikita sa mga pelikula at larawan? Ang mga bagong natuklasang sinaunang record ay nagbubunyag ng isang kwento na matagal nang nakatago sa kasaysayan. Ang mga record ay naglalarawan ng mga taong may maitim na balat na naglakbay mula sa mga rehiyon ng Afrika bago sila nanirahan sa Canaan. Hindi ito basta-bastang chismis o haka-haka lamang. Ang koneksyon ng mga Israelita sa Ehipto, isang imperyo ng Afrika, ay malalim at matagal. Mga henerasyon silang namuhay doon ayon sa aklat ng Exodo. Si Moises mismo ay nag-asawa ng isang babaeng Kushita na nagmula sa rehiyon na ngayon ay kilala bilang Sudan at Ethiopia. Ang Biblia mismo ay may mga pahiwatig tungkol dito na hindi natin napapansin. Paano ito magbabago ng ating pananaw sa kasaysayan ng pananampalataya? Ano ang ibig sabihin nito para sa ating pagkaunawa sa mga sinaunang tao ng Diyos? Alamin natin ang katotohanan sa likod ng mga kontrobersyal na dokumento na ito at kung paano ito sinusuportahan ng mismong banal na kasulatan. Ang mga dokumento na kamakailan lang ay inilabas ng Iran ay hindi lamang isang simpleng pahayag sa mundo ng arkeolohiya. Ito ay isang mapanghamon na pagtingin sa ating pag-unawa sa kasaysayan ng Biblia.
Ang mga sinaunang talaan na ito ay nagpapakita ng isang posibilidad na matagal nang hindi napag-uusapan sa maraming relihiyosong komunidad, na ang mga unang Israelita, ang mga ninuno ng bansang pinili ng Diyos, ay maaaring nagmula sa mga taong may maitim na balat, isang katotohanan na lubhang kakaiba sa tradisyonal na larawan na kadalasang ipinapakita sa ating mga aklat at pelikula. Ang mga dokumentong ito ay naglalaman ng malalim na pagsasalarawan ng mga sinaunang Israelita na may katangiang pisikal na madalas natin maiugnay sa mga taong mula sa kontinente ng Afrika. Ang mga detalye sa mga record na ito ay nagpapakita ng mga tao na naglakbay sa malawak na mga ruta ng migrasyon na dumaan sa malalim na rehiyon ng Afrika bago sa huli ay nakarating sa lupain ng Canaan. Maraming mga eksperto ang gulat sa pagtuklas na ito. Bakit? Dahil ito ay sumasalungat sa pangkalahatang paniniwala na ang mga Israelita ay laging itinuturing na mga taong may maputing balat na nagmula sa gitnang silangan. Ngunit kung titingnan natin ang heograpiya ng sinaunang mundo, ang connection sa Africa ay hindi dapat na nakakagulat. Ang Ehipto, kung saan ang mga Israelita ay namuhay ng maraming henerasyon ayon sa aklat ng Exodo, ay bahagi ng kontinente ng Afrika. Sa loob ng mga dokumento, may mga particular na paglalarawan ng mga pisikal na katangian ng mga sinaunang Israelita, ang kanilang maitim na balat, ang kanilang mga katangiang pisikal na nagpapakita ng koneksyon sa mga taong naninirahan sa mga rehiyon ng Cush at Ethiopia. Ang mga detalye na ito ay hindi lamang nasa mga dokumento ng Iran, kundi may mga bahagi rin sa Biblia na tila sumusuporta sa ideyang ito. Halimbawa, sa Aklat ng Mga Bilang chapter 12:1, nabasa natin na si Moises mismo ay nag-asawa ng isang babaeng Kushita. Ang Kush ay isang lumang pangalan para sa rehiyon na ngayon ay kilala bilang Sudan at bahagi ng Ethiopia. Mga lugar na tradisyonal na tinitirhan ng mga taong may maitim na balat.
Ang pag-aasawa ni Moises sa isang babaeng mula sa rehiyong ito ay nagmumungkahi ng isang malapit na ugnayan sa pagitan ng mga Israelita at mga taong African. Ang kahanga-hanga sa bahaging ito ng kwento ay ang tugon ng Diyos. Nang si Miriam at Aaron ay tumutol sa pag-asawa ni Moises sa babaeng Kushita, ang Diyos ay nagalit at pinarusahan si Miriam ng ketong na ginawang maputi tulad ng niyebe ang kanyang balat. Isang nakakaintrigang kontrasto sa maitim na balat ng babaeng Kushita. Maraming iskolar ang nakakita sa pangyayaring ito bilang isang malinaw na pahayag laban sa rasismo o pagtutol sa mga ugnayan sa pagitan ng magkaibang etniko na grupo. May isa pang kahanga-hangang koneksyon. Ang reyna ng Sheba na dumalaw kay Haring Solomon. Ayon sa mga iskolar, ang kaharian ng Sheba ay matatagpuan sa lugar na ngayon ay kilala bilang Ethiopia o Yemen. Ang pagbisita ng reyna sa Jerusalem at ang kanyang malalim na talakayan kay Solomon ay nagpapakita ng isang relasyon na higit pa sa simpleng diplomasya. Ayon sa Ethiopian Orthodox Church, si Solomon at ang reyna ay nagkaroon ng isang anak na lalaki, si Menelik I na naging unang emperador ng Ethiopian Dynasty. Sa buong Lumang Tipan, ang Kush ay paulit-ulit na binabanggit bilang isang kilalang kaharian. Sa Isaiah 18:1, ang propeta ay tumutukoy sa lupain ng kumakaluskos na mga pakpak na nasa kabila ng mga ilog ng Kush. Sa mga Awit 68:31, sinasabi, agad na iuunat ng Kush ang kanyang mga kamay sa Diyos. Sa Bagong Tipan, sa mga Gawa 8:26-40, makikita natin ang kwento ng Ethiopian eunuch, isang mataas na opisyal sa korte ng Candace, reyna ng mga Ethiopian, na nagpabautismo kay Felipe at dinala ang Kristyanismo pabalik sa Ethiopia. Kung titingnan natin ang mismong Biblia, matatagpuan natin doon ang ilang kapansin-pansing paglalarawan ng pisikal na hitsura ng mga sinaunang Israelita.
Sa Awit ng mga Awit, Car 5:6, sinasabi ng babae, "Maitim ako ngunit maganda, o mga anak na babae ng Jerusalem. Tulad ng mga tolda ng Kedar, tulad ng mga kurtina ni Solomon. Huwag ninyo akong tingnan ng masama, dahil ako ay maitim, dahil ako ay sinunog ng araw." Ang babae ay inihambing ang kanyang sarili sa mga tolda ng Kedar, isang tribong Arabian na kilala sa kanilang maitim na mga tolda na gawa sa balat ng kambing. Sa Mga Gawa 13:1, nabanggit ang Simeon na tinatawag na Niger. Ang salitang Niger ay nagmula sa Latin na nangangahulugang itim, na nagpapahiwatig na si Simeon ay may maitim na balat na sapat para maging basehan ng kanyang palayaw. Sa Deuteronomio 28:68, sinabi ni Moises sa mga Israelita na kung hindi sila susunod sa mga utos ng Diyos, dadalhin ka ng Panginoon pabalik sa Ehipto sa mga barko. At doon ay ipagbibili ninyo ang inyong sarili sa inyong mga kaaway bilang mga lalaki at babaeng alipin, ngunit walang bibili. Bakit walang bibili? Maraming iskolar ang nagmumungkahi na ito ay dahil ang mga Israelita ay hindi maiiba sa mga Ehipsyo. Pareho silang mga taong may maitim na balat mula sa parehong rehiyon. Sa Pahayag 1:14-15, si Jesus ay inilarawan na may ulo at buhok na maputi na tulad ng lana, kasing puti ng niebe, at mga paa na tulad ng pinong tanso, na pinino sa isang hurnohan. Ang paglalarawan ng kanyang mga paa bilang pinong tanso ay nagpapahiwatig ng isang kayumanggi o ginintuang tono ng balat, at ang paglalarawan ng kanyang buhok bilang tulad ng lana ay nagpapahiwatig ng isang tekstura na karaniwang nauugnay sa buhok ng mga taong African. Para lubos nating maunawaan ang posibilidad na ang mga unang Israelita ay may koneksyon sa Africa, kailangan nating tingnan ang heograpiyang konteksto kung saan naganap ang mga kwento sa Biblia.
Ang Israel ay nakapwesto sa isang makitid na tulay ng lupa na nag-uugnay sa Africa at Asia. Sa kanluran nito ay ang Mediterraneong dagat na nag-uugnay sa Europa. Ang estratehikong lokasyong ito ang dahilan kung bakit ang sinaunang Israel ay naging isang mahalagang ruta ng kalakalan. Ang Ehipto, kung saan nagsimula ang malaking bahagi ng kwento ng Exodo, ay isang makapangyarihang imperyo sa hilagang silangang bahagi ng Afrika. Ang Biblia mismo ay nagsasabi na ang mga Israelita ay nanirahan sa Ehipto ng 400 taon bago sila umalis sa ilalim ng pamumuno ni Moises. Sa loob ng ganitong kahabang panahon, hindi maiiwasang nagkaroon ng malaking impluensya ang kultura, wika at pisikal na katangian ng mga Ehipsyo sa mga Israelita. Matapos ang kanilang pag-alis sa Ehipto, ang mga Israelita ay naglakbay sa disyerto ng Sinai, isang matinik na peninsula na nagkokonekta sa Ehipto at sa lupain ng Canaan. Ang paglalakbay na ito, na tumagal ng 40 taon ayon sa Biblia, ay nagdala sa kanila sa pamamagitan ng mga teritoryo na ngayon ay bahagi ng modernong Ehipto, Sudan at sinaunang Midian. Sa buong paglalakbay na ito, nakipag-ugnayan sila sa iba't ibang mga tribo at grupo ng mga tao. Ang Via Maris, isang mahalagang rutang pangkalakalan na nagkokonekta sa Ehipto at Mesopotamia, ay dumadaan mismo sa lupain ng Israel. Ang rutang ito ay ginamit ng mga mangangalakal, sundalo, at manlalakbay mula sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang mga taong nagmula sa mas malalim na bahagi ng Afrika. Ang 40 taon na paglalakbay ng mga Israelita sa disyerto ay hindi lamang isang simpleng paglalakbay mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ito ay isang panahon ng malalim na pagbabago at formasyong kultural. Ang mga taong umalis sa Ehipto ay mga alipin, nasanay sa pagsunod sa mga utos ng iba at paninirahan sa isang urbanisadong lipunan.
Ang mga taong pumasok sa Canaan ay mga mandirigma at nomadic shepherds, malaya, matatag, at handang lumaban para sa kanilang lupain. Sa loob ng 40 taon na ito, ang mga Israelita ay nagtatag ng kanilang sariling natatanging identidad, hiwalay mula sa kulturang Ehipsyo, kung saan sila ay namuhay ng 430 taon. Sila ay naging isang bagong lipunan na may sariling mga batas, kaugalian at sistema ng pagsamba. Sa Exodo chapter 12:38, nabanggit na isang mixed multitude o karamihang halo-halo ang umalis kasama nila mula sa Ehipto. Ito ay nagpapahiwatig na hindi lamang mga purong Israelita ang umalis, kundi pati na rin ang iba pang mga tao. Marahil ay iba pang mga alipin, mga Ehipsyo na nakumbinsi ng mga salot, o mga tao mula sa iba pang mga etniko na grupo. Ang panahon ng paghahari ni Solomon ay isang gintong panahon sa kasaysayan ng Israel. Isang panahon kung kailan ang maliit na kaharian ay umabot sa isang antas ng kapangyarihan, kayamanan, at impluensya na hindi na muling nakamit. Sa ilalim ng pamumuno ni Solomon, ang Israel ay hindi lamang isang lokal na kapangyarihan, kundi isang maimpluwensyang manlalaro sa internasyonal na eksena. Si Solomon ay nag-asawa sa anak na babae ng Faraon ng Ehipto, na nagdala ng malalim na politikal at kultural na impluensya mula sa Ehipto patungo sa korte ng Israel. Ang kaharian ni Solomon ay umaabot mula sa ilog Euphrates hanggang sa hangganan ng Ehipto, na sumasaklaw sa isang malaking bahagi ng Fertile Crescent. Ang kanyang relasyon sa reyna ng Sheba ay isang dramatikong halimbawa ng mga international na koneksyon ni Solomon. Ayon sa Ante Mga Hari 10, ang reyna ay dumating sa Jerusalem na may isang malaking karavana na nagdadala ng mga espesya, ginto, at mamahaling mga bato. Si Solomon ay kilala rin sa kanyang masigasig na kalakalan sa Ophir, isang misteryosong lokasyon na maaaring naroon sa baybayin ng Dagat Pula, marahil ay sa Somalia o Ethiopia.
Ang modernong arkeolohiya ay nagbibigay sa atin ng isang kahanga-hangang bintana sa mundo ng mga sinaunang Israelita. Sa Megiddo, ang mga arkeologo ay nakahanap ng maraming Egyptian artifacts. Ang Merneptah Stele, isang Egyptian inscription mula sa 1208 BCE, ay naglalaman ng isa sa mga pinakaunang referensya sa Israel sa labas ng Biblia, na naglalarawan sa kanila bilang isang tao at hindi bansa, na nagmumungkahi na sila ay semi-nomadic at malapit sa Ehipto. Ang mga four-room house na natagpuan sa kabuuan ng highland ng Canaan ay naglalaman ng mga artifact na nagpapakita ng mga impluwensya mula sa ibang mga rehiyon, kabilang ang Ehipto. Ang templo ng Arad sa Negev Desert ay may mga katangiang kapansin-pansing katulad ng mga templo ng Ehipto. Ang mga seals at bullae mula sa panahon ng monarchy ng Israel ay madalas na nagpapakita ng mga disenyo at mga estilo na nagpapakita ng mga impluwensya mula sa Ehipto. Ang pottery analysis ay nagpapakita na maraming mga pottery na natagpuan sa mga site ng Israel ay gawa mula sa clay na nagmula sa ibang mga rehiyon, kabilang ang Ehipto. Maraming mga ivory artifacts ang natagpuan sa iba't ibang mga site sa Israel, lalo na sa Samaria. Ang ivory na ito ay malamang na nagmula sa mga elepante ng Afrika at narating ang Israel sa pamamagitan ng kalakalan. Sa mundo ng modernong siyensya, ang pag-aral ng genetika ay nagbigay sa atin ng isang hindi kapani-paniwalang tool para maunawaan ang ating pinagmulan. Ang modernong genetikong pananaliksik ay nakahanap ng mahahalagang koneksyon sa mga population ng Hilagang Afrika, lalo na sa mga komunidad ng Jew sa North Africa. Ang Cohen Modal Haplotype, CMH, isang particular na pattern ng genetikong markers sa Y chromosome, ay matatagpuan hindi lamang sa mga population ng Jew, kundi pati sa ilang mga population sa Hilagang Silangang Afrika, kabilang ang mga Lemba ng Southern Africa. Ang Beta Israel o Ethiopian Jews ay isang particular na kapanapanabik na kaso.
Ang komunidad na ito ay matagal nang inangkin na sila ay mga direktang inapo ng isang grupo ng mga Israelita na lumipat sa Ethiopia sa sinaunang panahon. Ang genetikong pag-aral ay nagpapakita na sila ay may parehong Middle Eastern at African na mga impluwensya sa kanilang DNA. Ang ilang mga pag-aral ng mga sinaunang skeleton mula sa Bronze Age at Iron Age sites sa rehiyon ay nagpapakita ng mga genetikong impluwensya mula sa Europe, Asia at Africa na nagpapakita ang isang population na nagkaroon ng malalim na koneksyon sa iba't ibang mga bahagi ng sinaunang mundo. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito sa teolohikal na pananaw? Ang pagkakaiba-iba ng etniko at kultura sa loob ng plano ng Diyos ay hindi isang aksidente. Sa Genesis chapter 1, 27-28, matapos likhain ng Diyos ang tao sa kanyang imahe, sinabihan niya sila na magpakarami, magpalaganap, at punuin ang mundo. Ang Tower of Babel ay nagpapakita na ang Diyos ay mas pinili ang pagkakaiba-iba kaysa homogeneity. Ang pinakamahalagang bahagi ng plano ng Diyos ay matatagpuan sa kanyang pangako kay Abraham sa Genesis chapter 12, 1-3. Gagawin kitang isang dakilang bansa, at sa pamamagitan mo, lahat ng mga pamilya sa mundo ay pagpapalain. Ang layunin ng pagpili ng Diyos kay Abraham ay hindi upang ihiwalay sila mula sa iba pang mga tao, kundi upang sila ay maging isang daluyan ng pagpapala para sa buong mundo. Sa Isaiah 56:6-7, sinasabi ng Diyos, "At ang mga dayuhan na sumasanib sa Panginoon, sila ay dadalhin ko sa aking banal na bundok at bibigyan ng kagalakan sa aking bahay ng panalangin. Sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay ng panalangin para sa lahat ng mga tao." Ang pagdating ni Jesus ay nagdala ng pangitaing ito sa isang bagong antas. Sa kanyang Great Commission, sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "Kaya humayo kayo at gawing disipulo ang lahat ng mga bansa."
Sa Galatia 3:8, ipinahayag ni Pablo, "Wala nang Hudyo o Griego, wala nang alipin o malaya, wala nang lalaki o babae, dahil kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus." Ang pinakamataas na pananaw ng plano ng Diyos para sa pagkakaiba-iba ay matatagpuan sa Apokalipsis chapter 7:9. Pagkatapos nito tumingin ako, at nakita ko ang isang malaking pulutong na walang makakapagbilang mula sa bawat bansa, tribu, tao at wika, na nakatayo sa harap ng trono at sa harap ng kordero. Ang posibilidad na ang mga unang Israelita ay maaring may malalim na koneksyon sa Africa at maaring nagkaroon ng maitim na balat ay hindi nakakagambala sa mensahe ng Biblia. Sa katunayan, ito ay ganap na naaayon sa malawak na turo ng Biblia na ang Diyos ay gumagawa sa lahat ng uri ng mga tao at na ang kanyang plano ng kaligtasan ay para sa lahat ng sangkatauhan, anuman ang kanilang etniko na pinagmulan o kulay ng balat. Ang pagtuklas na ito ay hindi humihina sa autoridad o katotohanan ng Biblia. Sa halip, ito ay nagdaragdag ng lalim at kayamanan sa ating pag-unawa sa mga kwento nito. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang Biblia ay nangyari sa isang tunay na mundo na may tunay na mga tao. Mga taong may totoong kulay ng balat, mga kultura, at mga connection sa iba pang mga tao. Ang katotohanan na ang mga unang Israelita ay maaaring nagkaroon ng maitim na balat ay hindi binabago ang alinman sa mga pangunahing katotohanan ng pananampalataya. Ang Diyos ay patuloy na pumili ng Israel bilang kanyang natatanging tao. Ginawa ang kanyang pangako kay Abraham. Inilabas ang mga Israelita mula sa Ehipto. Nagbigay ng batas kay Moises at sa huli ay nagpadala ng kanyang anak upang iligtas ang buong sangkatauhan. Ang mga katotohanang ito ay nananatiling matatag, anuman ang etniko na pinagmulan o kulay ng balat ng mga taong kasangkot. Kung nagustuhan mo ang ating pagsusuri sa mga nakakaintrigang dokumentong ito, huwag mag-atubiling mag-iwan ng isang like sa video na ito at i-share ito sa iyong mga kaibigan at pamilya.
Ang pag-unawa sa mayamang pagkakaiba-iba ng kasaysayan ng Biblia ay isang mahalagang parte ng ating paglalakbay bilang mga mananampalataya. Kung meron ka pang mga katanungan o gusto mo ng higit pang impormasyon tungkol sa mga kaugnayan ng mga unang Israelita sa Africa, i-type lang sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang isubscribe para sa mas marami pang kapanapanabik na pag-aaral ng mga hindi gaanong kilalang aspeto ng mga kasaysayan sa banal na kasulatan.